Maraming maraming salamat po sa buong Team Lyntek, piso mula sa puso ni Apokoy Vlog at kay Ma'am Amazing Yagz Charity ng Amazing Yagz Channel. Maraming salamat po sa pagtitiwala nyo sa akin na maipaabot ko yung tulong sa mga nangangailangan dito sa Binangonan, Rizal. So thank you so much sa lahat ng mga sumusuporta at nagsusupport at sa mga magsusupport pa sa aming charity. Thank you and God bless. At thank you so much, Ma'am Grace, so much sa love. Ayan, so Mama Koy, maraming maraming salamat. At alam ko naman na kung hindi dahil sa iyo ay hindi tayo nagkaroon ng charity. So, thank you so much sa Ate Lyntek at sa lahat, kila Ate Muffy, sa lahat-lahat ng sumusuporta at lalong-lalo na rin sa pamilya ni Ma'am Grace na super super magbigay ng tulong. So, abangan nyo guys ang mga kaganapan sa aming pagbibigay ng tulong dito sa aming lugar. Medyo talagang hindi ko nasunod yung 5 kilos na bawat isa dahil ilan lang po ang mabibigyan natin. So hindi na rin po ako nagbigay ng napakaraming grocery dahil sa survey, mas gusto nila yung bigas kasi dahil nga siguro dahil sa mahal na ang bigas. Kaya ganito na lang, siguro yan ay 4 kilos each. Medyo nag-less lang ako ng konti. So abangan nyo. I love you all guys. Go, go, go Team Lyntek. And God bless you all. God bless us all.
Say hi! Tayo eh. Ayoko ng gayong eh. Ayan, Grace, thank you. On the go na. Lalako na.
Let's go.
Let's go, Team Lyntek.
Let's go.
Tita Lyntek. Let's go, Tita Lyntek. Let's go, Mami Grace. Let's go, Tita Ash. Tita Ash mo. Oh, marami nga. Sabi mo, let's go, Tita Ash. Tara na. Let's go na.
Ito guys, Ma'am Grace, ito po si Tatay Reggie, si Kuya Reggie. Ano apelyido niyo, Kuya?
Otiko.
Otiko, ayan, si Kuya Reggie Otiko. So, dito lang to. Ito po yung kanyang munting bahay. So, solo lang po siya. Look guys. Ano to, Kuya? Mga kalakal mo po?
So, mga binibenta mo naman yan kahit papano. So, mayroon naman siya solo sa buhay. So, dito yun siya nakatira. So, isa po siya sa ating mabibigyan, Ma'am Grace, ng ayuda mo sa piso mula sa puso at sa Amazing Yagz Channel. Pala, Ma'am Grace, ako naman ang nabubulol ay. So, naawa po ako sa kanya. Lagi ko po siyang nakikita na bumababa siya doon sa mga kapatid niya kahit nasa bundok kami. Nanghihingi siya ng kanyang makakain. So, nakita nyo naman yung lugar niya. So, medyo okay naman yung kanyang tirahan. Kaso nga lang, tricycle driver ka dati, kuya, di ba? Tricycle driver siya hanggang sa na-stroke po siya. Kuya, di ba? Tricycle driver siya hanggang sa na-stroke po siya. So, stroke po siya. Ilang taon na ba yun?
Bali, 3 taon na ako na-stroke.
3 na. So, kahit papano naman nakakaabot-abot yung mga kapatid mo.
So isa ka po sa mga mabibigyan ng mula sa Team Lyntek, piso mula sa puso ni Apokoy Vlog at kay Ma'am Grace, Amazing Yagz Channel ng Amazing Yagz Charity.
Kunin mo kay Mama yung Jubel, para mabawasan yung dala mo. Okay na yung ano, yung bigas lang.
Pasensya nyo na po.
Okay. Ayan. So, Ichel, ibigay mo doon kay Kuya. Ayan, Kuya, ang bigas. So, ang aking mga apo ay tumulong. Kaway ka na lang dyan, Kuya Ichel. <laughs> So, ano
Oo.
masasabi mo, Kuya? Sabihin mo na lang, salamat Team Lyntek, salamat Amazing Yagz Channel.
Maraming salamat po.
Ayan, maraming salamat daw. So, hindi niya ma-memorize <laughs> yung aking mga sinabi. Kaya, Ma'am Grace, Ate Lyntek, maraming maraming salamat daw. Hindi mo kailangan noodles?
Eh, may mga noodles.
Ah, may mga noodles siya. So, ibibigay namin sa iba, Kuya. Okay, sige po. Pagaling ka po, Kuya. Salamat. Kumusta naman po? May iniinom ka naman po ng mga gamot.
Pagka nabibigyan ako ng kapatid ko, bumibili na ako ng gamot.
Ano yung gamot mo, Kuya?
Yung Losartan.
Losartan. Saan ka bumibili dyan lang sa botika?
Diyan sa may malapit sa barangay, botika doon.
Doon? Yung dito sa atin?
Oo. Hindi, nasa,
Yung sa baba? Mayroon ba doon sa may barangay? Ah, doon sa Gincare.
oo.
Sa may, doon sa unang barangay.
Oo. Ito. Ayun na.
So, ayan, may mga gamot naman. Di ba may mga libre naman tayo sa barangay? Wala pa?
Parating Kumuha daw ako ng resetang bago.
Ah, sige. Ah, sige po kuya. Pag ano po, titingnan ko na lang yung gamot mo at babalikan po kita ha.
Hmm.
So ito yun, Ma'am Grace. Minsan nangihingi lang siya ng pambili ng kanyang maintenance na losartan. So ano lang naman to siya, Ma'am Grace, ng ano ba siya ng Ma'am Grace ka ng generic lang no kuya.
Oh.
So sige kuya, balikan po kita.
Hmm.
Ha?
Ah.
Dadalhin ko po yung iyong losartan. Mayroon pa naman natira, Ma'am Grace, na cash. So tulungan na lang natin siya konting gamot kasi sobrang init talaga ngayon. Huwag kang lakad ng lakad kuya.
Hmm.
Pag mainit, ako nga. Tingnan mo anong oras na, 4:30 na saka pa lang ako lumabas. Sige kuya, pagaling ka po.
Ah. Thank you.
Okay. Matagal-tagal mo na rin yan.
Hmm.
<laughs> Okay, okay. So, mayroon may konting tulong para sa iyo. Isa ka sa napili ng mga YouTuber ng Piso Mula sa Puso. Hindi ito akin ha. Wala ako. Naatasan lang tayo. So, para sa iyo, sabihin mo na lang, thank you Team Lyntek at saka thank you Ma'am Grace. So, nahirapan siya. Na-stroke po siya. Dati siyang gumagawa ng basahan. Kaya, isa rin siya sa napili ko. Pinuntahan ko sa bahay nila. Pero, nandito pala siya nagpapahangin sa labas kasi sobrang init talaga yung area. So, thank you. Kaway ka na lang.
Mi, kamag-anak mo eh.
Siya po si, ano pangalan mo? Maura Rina Dugay. So, si Ate Ilay na lang. Ilay? Lai. Si Ate Lai. Ayan si Ate. So, ayan. Ma'am Grace, Ate Lyntek, thank you so much. Thank you for the love.
Pag-uwi ko, gawin ko agad ito, mami.
O, ito, sige na, iabot. Ano, so, saan?
Ano gagawin ko?
Magpasalamat ka lang.
Ah, saan?
Kasi may... Hindi. Bakit kailangan mo pang umalis?
Eh, kasi pupunta tayo papasalamat.
Hindi, sabihin nyo lang, naririnig ka sa YouTube.
Ay, naku, salamat. Pagpalain ka ng
Ay, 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 matapon. Ano sasabihin mo? Sabihin mo. Ayan, ang nahihirap.
maraming maraming salamat sa ginawa niyo pagtulong sa amin.
Ayan, so, ano po pangalan nyo?
Hindi kami sina.
Si Nanay,
Napakalaking bagay. Panginoon,
ano ba yan? Si Nanay Anggi? Si Nanay Anggi. Ayan, ayan po. So,
wala man lamang ako maibigay sa inyo.
ha?
Wala man lamang ako maibigay.
Kailangan kong pera, nanay eh.
<laughs> Sige.
<laughs> Bigay mo yung, may noodles dyan?
Wala naman.
Wala. Dito, dito. Kuha ka dito. So, anong masasabi mo sa Amazing Yagz Channel?
Maraming marami pong salamat sa ginawa niyo pagtulong sa amin mga katulad namin mga mahihirap. Napakalaking bagay sa
Mahirap mayaman ka eh.
hindi
Ng pagmamahal kay galing kay Lord.
Oo, sa YouTube.
Isang piso, piso.
<laughs> Sabihin mo na lang, salamat Team Lyntek.
Salamat sa inyong dalawa.
Oh, <laughs> sa Team Lin, ano yun, Lin at saka Tech, Lyntek.
<laughs> Lalo-lalo na sa... Oh.
Pero hindi yun masama.
Ay, hindi ba masama yung lintikan? <laughs>
<laughs> Amazing Yagz Channel.
Ah.
Sabihin mo na lang sa mga YouTuber, piso mula sa puso.
Piso mula sa puso.
Maraming salamat po.
Marami po salamat, Panginoon ko, sa inyong dalawa rin.
Ayan, thank you.
Thank you rin ha.
Opo.
Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Diyos.
You're welcome.
Ano pangalan mo?
Si Jobel, ang aking manugang. Jobel po, tapos ako po si Weng. Ano ba?
Oo nga pala, sige.
Ako si Precious sa Bibis Montero sana.
Ito anak mo, Day.
Apo, si ano, Precious, si Precious Besmonte daw.
Ganda. Ganda, ganda. Ganda ba?
Ang Precious Precious Montero.
Maganda ba ikaw? Bebe, be, maganda ka ba?
No, Precious sa Bibis Montero sana.
Be, maganda ka ba?
You're welcome.
Ah, <laughs> hindi ko alam.
<laughs>
Hindi ka mayabang, ano? Hindi ka umaamin, ano? Hindi ka mayabang. Kaya Panginoon Diyos, hindi lang dito.
Sige. Pag-pray nyo lang po yung aming mga channel nang sa ganon ay lumago at sa mga YouTuber na grupo namin.
Mas makatulong pa, mas makakatulong pa.
Opo, mas marami pang Opo.
Ang matutulungan.
At nang makabalik po.
O, babalik ulit dito. <laughs>
<laughs> Sige po, nanay.
Sige, thank you, ha. Thank you.
Opo.
Ingat lang kayo, Adaya.
You're welcome.
Ingat, ha. Bye-bye. Welcome.
Okay po.
Sige, ha.
Kaya pa ba? Kikilala mo pa ba? Si Roy, di ba?
Mama, tricycle! Ken! May tricycle!
Tuloy, naiiyak sa'yo, ate. Ano ba yan? So, Ma'am Grace, siya po ay nagdadialysis na. Ano ba yan? Ano na lang, may kaunting paabot na lang yung aming ano. Yun.
Pwede naiiyak ka na.
<laughs> Alam mo ba na pinsan siya ni Dadoy? Ha? Kamag-anak po nung asawa ko, Ma'am Grace. So, naisip ko napuntahan siya. Kasi matagal din akong hindi. Pero magkakalapit lang. Nabisi lang ako sa Cebu, sorry. So, ano lang, may konti lang kaming ipapaabot ko yung tuto. Ay, ito po, oh. Bigas. Ay, para makatulong konti sa ano.
Mama!
Ilang taon ka na po nagdadialysis, ate?
Dito ka lang. May tricycle.
Mahigit isang taon na. Laban lang po.
Mama, may tricycle kaya?
Okay ka lang? Kaya nga. Eh, ano mo?
Ganyan.
Yan, ate Pen.
May tricycle.
Oo, kasi sa dialysis niya po yun. Pumayat, ang laki, laki na ng pinayat niya. Kasi talagang mas mataba pa po yan sa yung bigas, konti. Kaya ano, sige lang, laban lang. May awa ang Diyos.
Ah, malakas pa yan si ate.
Oo. Dialysis. Opo. So, nagda-dialysis na siya, ma'am. Alagaan niyo lang po. Kasi hindi biro.
Sobra po akong pinapawisan. Tinatapos ko lang yung mga boxes. But anyway, lubos po ako nagpapasalamat kay Ate Rowena Acosta Vlog, Ate Weng, dahil pinaunlakan mo po ang ating bilang tagapaghatid ng ating munting biyaya dyan sa lugar nyo sa Binangonan, Rizal. Ate Weng, thank you, thank you so much. Eh, alam mo naman niya, sa mga ginagawa nating ito, tayo kahit mga small YouTubers lang tayo, tayo po ay lubos na nagpapasalamat dahil marami tayong napapasayang mga tao. So, kahit na pakunti-kunti, okay lang yun. Ang importante, we are sharing our blessings. So, yun lang po. So, sa buong Team Lyntek at sa mga YouTube subscribers namin, maraming maraming salamat din sa suporta nyo dahil andyan kayo palagi para panuorin ang aming videos. Please support the Team Lyntek and kahit panuorin nyo with no skip ads, napakalaking tulong na po yun. And sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa amin, please support and subscribe our YouTube channels. And yun. So Ate Weng, Rowena Acosta Vlog, maraming maraming salamat bilang tagapag-abot ng ating munting handog para dyan sa lugar nyo sa Binangonan, Rizal. Ingat palagi. Alam mo naman kung gaano kainit ang panahon ngayon. Okay?